Dapat naka-turn off to para hindi malimas ang GCash nyo. Ito malamang ang dahilan kung bakit nagbabawas ang laman ng ating GCash. Yung balance natin doon, bigla na lang nagbabawas kapag naka-turn on ang ating payment method. Dahil nag-autofill yan once na tayo ay may transaction, kaya dapat naka-turn off ito. Baka mahawakan ng anak mo ang iyong cellphone, automatic yan kapag nag-transact siya, automatic magbabawas ang ating GCash. Kaya dapat naka-turn off ito at kung paano, tapusin mo lang itong tutorial. Una, buksan ang Google Chrome. Pindutin ang three dots sa right side. Then settings. At dito makikita natin ang payment method. So tap natin yan. At ito po yung sinasabi ko na save and fill payment method. So dapat po yan naka-turn off. Kung ganyan po na naka-blue ay nag-autofill po yung ating payment methods. Kaya minsan bigla na lang nagta-transact yung ating GCash o binabawasan agad yung ating GCash, lalo na yung mga nakasubscribe tayo. Kasi nga, pag naka-turn on yan, ay nag-auto-subscribe agad. So, dapat nakaganito yan, naka-turn off, para once na meron pong transaction, ay hindi agad-agad makaltasan yung ating GCash account. So, sana po nakatulong sa inyo ang tutorial na ito. Baka naman po paki-follow at paki-share na rin ang ating mga tutorial para lagi kayo updated sa masunod ko pang video. Maraming salamat po.